Plano ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na isailalim sa pagsasanay ang mga driver ng mga cement mixer at pag-aralan ng mga oras na pahihintulutan bumiyahe sa mga lansangan ang mga dambuhaling sasakyan. Ito ay sa harap ng magkasunod na aksidente ng cement mixer sa Quezon City. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sa isang iglap, naglaho ang mga pangarap ng estudyanteng si Cherry Inson nang maipit ang tumagilid na cement mixer nitong Martes sa Araneta Avenue, Quezon City. Bukod kay Cherry Inson, 9 na pasahero ng naipit na jeep ang nasaktan sa aksidente. Kanina naman, nagsalpukan sa Quezon Avenue ang isang kotse at isang cement mixer. Ang mga ganitong pangyayari ang nais iwasan ng MMDA. Kaya balak nilang pag-aralan ang oras ng pagbiyahe ng mga cement mixer sa lansangan ng Kamaynilaan.
Dapat magkaroon ng bagong classification itong mga mixers. Yung sheer weight ng mixer, wala po dun sa existing regulations ng mga truck.
Sa laki rin daw nito, hindi na nakikita ng driver ang mga sasakyan sa kanyang likod. Ang mga transit mixer na gaya nito ay aabot daw sa 21 tons ang bigat. Kaya isipin nyo na lang kung gaano kahirap imaneho ang mga tulad nito. Kaya naman binabalak ng MMDA na isailalim sa pagsasanay ang mga magdadrive nito. Sa bigat rin daw na kahit nasa 10 kilometro lang kada oras ang takbo nito, kapag lumiko ng 90 degrees, malaki ang posibilidad na matumba. Si Bajo Pedro, matagal na raw nagmamaneho ng mixer, pero tuwing sasampa ng truck, kabado pa rin daw.
Hindi basta-basta yan, ma'am, kasi heavy duty yan, ma'am. Medyo mahirap talaga.
Kaya pabor siya kung isa sa ilalim sa training ang mga driver tulad niya, lalo na raw sa mga baguhan. Sabi rin ng MMDA, dapat magkaroon ng lower speed limit ang mga dambuhalang sasakyan at taasan ang penalty sa mga lumalabag sa truck ban.
Mas heavier dapat yung penalty. Ngayon kasi pag naka-damage sila, 500 pesos lang eh.
Naiintindihan naman daw ng MMDA na may hinahabol na deadline ang mga truck na ito, pero dapat daw gumawa ng hakbang upang matigil ang mga aksidente. Lalo pat sa tala nila, isang aksidente kada linggo ang kinasasangkutan ng mga mixer. Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24 Oras.